Alam mo ba na halos maraming Pilipino ang nagkakasakit taon-taon dahil sa mga foodborne illnesses at mahigit 3,000 sa kanila ang namamatay? Marami sa kanila ay mga senior. Ayon sa CDC, mas mataas ang panganib para sa mga matatanda dahil humina na ang kanilang immune system. Ang nakababahala pa, karamihan sa mga sakit na ito ay nagsisimula mismo sa iyong refrigerator, ang lugar na pinagkakatiwalaan mong nag-iingat ng iyong pagkain. Ipinakikita ng mga kamakailang pag-aaral na ang maling paglagay ng ilang pagkain sa ref ay maaaring magdulot ng food poisoning, sirain ang nutrients, at mag-trigger ng mga nakakapinsalang chemical changes, lalo na para sa mga senior. At karamihan sa atin ay walang ideya tungkol dito. Kung ilalagay mo ng walang pag-aalala ang ilang prutas, gulay o pantry staples sa ref, maaaring hindi mo namamalayan na inilalagay mo sa panganib ang iyong kalusugan. Sa katunayan, ang numero unong item sa listahang ito ay mas mapanganib kaysa sa inaakala mo. Nawawalan ito ng nutrients at maaaring maglabas pa ng mga toxic compounds kapag nilagay sa malamig na lugar. Kaya manatili ka hanggang sa dulo dahil ang matututunan mo ngayon ay maaaring magligtas ng iyong kalusugan o maging ng iyong buhay. Kung handa ka na, simulan na natin. Tatlong pagkain na dapat huwag ilagay sa refrigerator. Una, peanut butter, kalusugan ng mga senior. Para sa maraming matatanda, ang peanut butter ay hindi lang basta merienda, komportable ito para sa kanila. Isang pamilyarang spread mula pagkabata na ngayon sa kanilang pagtanda ay nagbibigay ng madaling source ng protein at healthy fats. Pero paano kung ang pinagkakatiwalaang pagkain na ito na nakahimlay lang sa iyong refrigerator ay talagang mas nakakapinsala kaysa nakakatulong? Maaaring magulat ka, pero ang paglalagay ng peanut butter sa ref, lalo na para sa mga senior, ay isang pagkakamali na may hidden cost. Kapag inilagay mo ang peanut butter sa ref, nagkakaroon ito ng physical changes na mukhang harmless sa simula. Tumitigas ang mga oils, lumalapot ang texture, at nagiging stiff. Hindi na madaling ikalat ng walang pilit. Pero para sa mga senior na may arthritis, mahinang grip strength, o limitadong mobility ng kamay, ang simpleng inconvenience na ito ay nagiging araw-araw na paghihirap. Ang simpleng paggawa ng sandwich ay maaaring maging nakakainis o masakit pa.
Ang dating nagbibigay ng ginhawa ay nagdudulot na ng resistance. Pero ang texture ay surface issue lang. Ang lamig ng ref ay nagbabago sa stability ng heart-healthy fats sa peanut butter, lalo na ang monounsaturated fats na sumusuporta sa cholesterol balance at vascular health. Kapag paulit-ulit itong inilabas at ipinasok sa malamig na lugar, ang mga fats na ito ay maaaring magsimulang mag-degrade na nagdudulot ng oxidation. At ang oxidation ay hindi basta-basta. Ibig sabihin, ang peanut butter na pinagkakatiwalaan mo para sa heart support ay maaaring nagdudulot na ng increased inflammation na sumisira sa mismong organs na pinoprotektahan mo. Pangalawa, sibuyas. Ang mga sibuyas ay tahimik ngunit mahalagang bahagi sa kusina. Bihira silang maging sentro ng atensyon, ngunit sila ang pundasyon ng maraming pagkain na nagdudulot ng ginhawa, koneksyon at init. Lalo na para sa mga matatanda na nagbibigay ng malalim na kahulugan sa lutong bahay. Ngunit ang hindi alam ng marami ay ang pag-iimbak ng sibuyas sa ref ay unti-unting sumisira hindi lang sa lasa at tekstura nito, kundi pati na rin sa iyong kalusugan. At bago mo pa ito mapansin, maaaring huli na ang lahat. Kapag inilagay mo ang buong sibuyas sa malamig at mahalumigmig na kapaligiran ng ref, may nagsisimulang mangyari na hindi agad napapansin ngunit nakakasira. Likas na nakabalot ang sibuyas sa isang protektibong balat, at ito ay nabubuhay ng maayos sa tuyo at maayos na bentiladong lugar. Ngunit ang ref ay sumisira sa balanseng ito. Ang halumigmig ay pumapasok, ang mga patong ay lumalambot, at ang dating firm at mabangong gulay ay nagiging malata, amoy luma at madaling kapitan ng amag. Para sa mga matatanda na may sensitibong digestive system o mahinang immune system, hindi lang ito usapin ng hindi magandang tekstura, kundi ng panganib. Ang amag at bakterya na mabilis dumami sa mamasamasang kondisyon ay maaring kumontamina sa mga hiniwang sibuyas, kahit pa nakaimbak sa lalagyan, na nagdadala ng mga mikrobyong hindi nakikita na maaaring hindi na kayang labanan ng matandang katawan. At hindi lang ito basta pagkawala ng lasa. Ang sibuyas ay naglalaman ng quercetin, isang malakas na anti-inflammatory compound na nakakapagpabawas ng pananakit ng kasukasuan at nakakaprotekta laban sa sakit sa puso. Ngunit kapag naiimbak sa ref, ang pagkawasak ng cellular structure ay nagdudulot ng mabilis na pagkawala ng nutrients, lalo na ang quercetin at iba pang mahahalagang flavonoids. Ibig sabihin, ang mismong pagkain na makakatulong sa arthritis o puso ay unti-unting nawawalan ng bisa ng hindi mo namamalayan. Mayroon ding hindi inaasahang emosyonal na epekto.
Kapag ang pamilyar na pagkain ay hindi na kumikilos o lasang tulad ng dati, kapag ang sibuyas mo ay matabang o maasim o mas malala pa, ay nagiiwan ng hindi matanggal na amoy sa ref, ang tiwala mo sa iyong kusina ay nagsisimulang manghina. At sa pagtanda, kung saan ang pagkain ay gamot at alaala, kahit ang maliliit na bagay na ito ay maaaring makapagpabahala sa iyo. Pero may magandang balita, maaari mong ibalik ang kontrol. Ang buong sibuyas ay dapat nakaimbak sa isang madilim at tuyong basket. Bigyan mo ito ng hangin, hindi lamig. Igalang mo ang likas na katangian nito at gagantimpalaan ka nito ng sarap at kalusugan. Ngunit kahit gaano ka-powerful ang sibuyas, kapag naitabi ng tama, hindi ito katulad ng susunod na item. Isang prutas na karaniwan, tila hindi nakakasama, ngunit napakadaling masira ng ref na ang mga nutrisyon nito ay unti-unting nawawala bago mo pa ito makita. Malamang nakakain ka na nito ngayong araw, pero naitabi mo ba ito ng tama? Pag-usapan natin ang saging. Pangatlo, saging. Mayroong nakakagaan ng loob sa saging, malambot, matamis at madaling tunawin. Ito ay isa sa mga unang prutas na kinain natin noong bata pa tayo at isa rin sa mga huling pinanghahawakan sa pagtanda. Para sa mga matatanda, ang saging ay hindi lang isang madaling merienda. Ito ay pinagmumulan ng enerhiya, potassium at ginhawa. Ngunit nakakalungkot ang simpleng paglalagay ng saging sa ref na kadalasang ginagawa sa mabuting hangarin ay maaaring unti-unting alisin ang lahat ng benepisyong dulot nito sa matandang katawan. Sa unang tingin, ang paglalagay sa ref ay tila walang masama. Pagkatapos ng lahat, ang balat lang naman ang pumapait, di ba? Ngunit ang nakikita mo ay isang reaksyon sa pinsala dahil sa lamig. Ang saging ay isang tropical fruit na hindi idinisenyo upang matagalan ang lamig ng ref. Kapag nalantad sa mababang temperatura, ang mga ripening enzymes nito ay humihinto at ang natural na pag-convert ng starch sa asukal ay napuputol. Ang resulta, isang saging na nananatiling firm ngunit walang lasa. Mukhang hinog sa labas ngunit parang hilaw at iba ang lasa sa loob. Higit pa sa pagkadismaya sa pagkagat, ang pagbabagong ito ay nag-aalis ng mahahalagang nutrients, lalo na ang dopamine at catechins, mga antioxidants na tumutulong magpabawas ng pamamaga at protektahan ang brain function.
Para sa mga matatanda, ang mga compound na ito ay lalong mahalaga. Tumutulong sila sa emotional balance, pumoprotekta laban sa cognitive decline, at lumalaban sa oxidative stress. Ngunit kapag nalantad sa lamig, ang mga antas nito ay bumababa nang hindi na maibabalik. At ito ang kapalit. Kapag inilagay mo ang saging sa ref, hindi lang lasa o tekstura ang nawawala, kundi ang mismong layunin nito. Ang prutas na dating sumusuporta sa nervous system at kalusugan ng puso ay nagiging isang bland at malambot na anino ng dating sarap nito. At mas malala pa, ang sobrang hinog na saging na inilagay sa ref ay maaaring magkaroon ng moisture sa ilalim ng balat na nagdudulot ng amag malapit sa tangkay. Isang subtle ngunit seryosong panganib, lalo na para sa mga matatanda na may mahinang immune system. Hindi lang ito usapin ng nutrients, kundi ng tiwala. Sa mga huling taon na ito, kung saan ang bawat pagkain ay mas mahalaga at ang bawat desisyon ay dapat sumuporta sa lakas, linaw ng isip, at kahabaan ng buhay, kahit ang isang pamilyar na bagay tulad ng saging ay maaaring magdulot ng problema kung mali ang pagtrato. Ang solusyon ay kasing natural ng prutas mismo. Itabi ang saging sa room temperature, mas mainam kung nakabitin o nasa bukas na fruit bowl kung saan maayos ang sirkulasyon ng hangin. Kung ito ay masyadong mabilis huminog, balatan at ilagay sa freezer para gawing smoothie o pang-bake. Ngunit huwag hayaang ang lamig ang kumupkop sa halaga nito at mawala ang benepisyo nito sa iyo. Nasaksihan na natin kung paano ang mga karaniwang pagkakamali sa pag-iimbak ng pagkain ay maaaring unti-unting sumira sa iyong kalusugan. Ngunit paano naman ang mga pagkaing dapat talagang nakaimbak sa ref o maaaring maging mapanganib sa mga hindi inaasahang paraan? Magpatuloy tayo dahil ang mga susunod ay maaaring makapagligtas talaga ng iyong buhay. Kung nanonood ka pa rin at nakakatanggap ng mahahalagang impormasyon, mangyaring magkomento ng isa sa ibaba para malaman kong nandito ka. Ngayon, magpatuloy tayo sa ikaapat na punto. Tatlong pagkain na dapat panatilihing malamig o may panganib sa kalusugan. Una, lutong karne at mga tira-tirang pagkain. May kapanatagan ang dulot ng lutong bahay, ang pamilyar na amoy, ang init sa plato, at ang kasiyahan sa pagkaalam kung ano ang nasa iyong pagkain. Para sa maraming matatanda, ang mga tira-tirang pagkain ay hindi lamang tungkol sa kaginhawaan, kundi pati na rin sa pagpapanatili ng kalayaan sa kusina, pagtitipid at pagpreserba ng mga paboritong lasa.
Ngunit ang kapanatagan na ito ay maaaring maging isang tahimik na banta kung ang mga tirang pagkain, lalo na ang lutong karne, ay hindi agad at maayos na inilagay sa ref. Marami ang hindi nakakaalam na kahit naluto na ang pagkain, ang panganib ay hindi nawawala. Sa katunayan, maaari pa itong lumala. Sa sandaling lumamig ang lutong karne sa mesa, ang mga bakterya tulad ng Listeria, Clostridium perfringens, at Salmonella ay nagsisimulang dumami. At para sa mga matatanda, ang pagdami ng mga ito ay nangyayari sa gitna ng mahinang immune system at mabagal na pagtunaw ng pagkain. Hindi tulad ng mga kabataang maaaring gumaling sa foodborne illness sa loob ng ilang araw, ang mga matatanda ay maaaring mapunta sa ospital, magkaroon ng malubhang dehydration o mas malala, mamatay. Sa loob lamang ng 2 oras sa temperatura ng kwarto, ang bakterya ay maaaring umabot sa mapanganib na antas. At ang mga mikrobyong ito ay hindi nagbabago ng kulay o amoy ng pagkain. Hindi mo malalaman na naroon ang mga ito hanggang sa magdusa ang iyong katawan. Ang mas malalim na panganib ay ang epekto ng mga bakteryang ito sa iyong katawan. Ang food poisoning sa mga matatanda ay kadalasang hindi nagpapakita ng biglaang pananakit ng tiyan. Sa halip, maaring magpakita ito bilang pagkalito, pagkahilo, o bahagyang lagnat, mga sintomas na madaling mapagkamalang ibang sakit. Kung hindi gagamutin, ang simpleng piraso ng karne na matagal nang nakalabas ay maaaring magdulot ng systemic inflammation, magpalala ng arthritis, o magdagdag ng panganib sa puso at bato na mas mahina na sa katandaan. Pangalawa, mga produktong gatas. May isang bagay na walang kupas sa mga produktong gatas. Isang basong gatas sa almusal, isang hiwa ng keso kasama ng crackers, o isang kutsarang yogurt para kumalma ang tiyan. Ang mga simpleng aliw na ito, na madalas nakaugat sa kinaugalian, nostalgia, o alaala ng kabataan, ay nananatiling bahagi ng pang-araw-araw na gawain ng maraming matatanda. Ngunit sa likod ng malambot nitong texture at creamy na lasa ay isang katotohanan. Dapat panatilihing malamig ang mga produktong gatas o ang mga epekto ay maaaring malubha at minsan ay nakamamatay. Ang gatas, keso, yogurt, sagana ang mga ito sa protina, malusog na taba, calcium, at bitamina tulad ng B12 at D na lalong mahalaga habang tayo ay tumatanda. Ngunit ang mga sustansyang ito rin ang nagiging dahilan kung bakit ang gatas ay perpektong lugar para sa bakterya kapag hindi naitabi sa tamang temperatura. At para sa mga matatanda, mas mataas ang panganib na ito.
Habang tumatanda tayo, ang ating stomach acid ay nagiging hindi gaanong acidic, ang immune system ay humihina, at ang ating resistensya sa bacterial threats ay lubhang nababawasan. Ang maaaring maging banayad na discomfort sa isang kabataan ay maaaring maging malubhang foodborne illness, ospital, o mas malala pa para sa isang matanda. Kapag ang mga produktong gatas ay naiwan sa labas, kahit ilang oras lamang, ang kanilang chemical structure ay nagsisimulang magbago. Dumarami ng tahimik ang bakterya, hindi mo ito nakikita, at minsan ay hindi mo rin naamoy, ngunit naroon ang mga ito. At hindi lamang nila sinisira ang lasa, maaari silang magdulot ng digestive distress, joint flare-ups, at systemic inflammation. Para sa mga may kondisyon tulad ng arthritis, cardiovascular disease, o irritable bowel issues, ang kontaminadong gatas ay maaaring magpalala sa kanilang kalagayan. At ito ang kapalit kapag hindi napanatiling malamig ang gatas. Ang iyong katawan ay maaaring harapin ang sunod-sunod na reaksyon na hindi na nito kayang kontrolin, dehydrasyon mula sa pagsusuka o pagtatae, pananakit ng kasukasuan na tatagal ng ilang araw, at pagkapagod na hindi mawala-wala. Hindi lamang ito nasirang pagkain, kundi ninakaw na enerhiya na walang kapanatagan at hindi kinakailangang paghihirap dahil lamang sa isang simpleng pagkakamali. Sa kabutihang palad, ang solusyon ay simple ngunit epektibo. Ilagay agad sa ref ang lahat ng produktong gatas pagkatapos gamitin. Panatilihing mas mababa sa 40 degrees Fahrenheit ang temperatura ng ref. Itabi ang mga ito sa airtight containers at sundin ang expiration dates. Huwag magpanggap na ligtas pa dahil mas matagal ang paggaling at ang mga epekto ay maaaring magtagal. Ngunit paano kung may isa pang mahalagang pagkain na hindi lamang nasisira kundi nawawalan din ng sustansya kapag hindi napanatiling malamig? Isang pagkain na umaasa ang maraming matatanda para sa bitamina, mineral, at cognitive support, ngunit mabilis itong lumanta at mawalan ng bisa kung hindi maayos na naitabi. Hindi ito ang inaasahan mo, at iyon ang dahilan kung bakit madalas itong napapabayaan. Pag-usapan natin ang mga leafy greens, mga madahong gulay. Maaring mukhang marupok, ngunit ang mga madahong gulay ay puno ng nutrisyon, lalo na para sa mga senior. Isang dakot ng spinach sa umagang omelette, isang malutong na salad sa tanghalian, o ginisang kale sa hapunan. Ang mga simpleng dahong ito ay nagtataglay ng mahahalagang sustansya na sumusuporta sa memorya, lakas ng buto, sirkulasyon, at maging sa mood.
Ngunit sa kabila ng kanilang lakas, ang mga madahong gulay ay isa rin sa mga pinakamadaling masirang pagkain sa iyong kusina. At ang hindi pagpapanatili ng mga ito sa malamig na lugar ay maaring magdulot ng pagkawala ng halos lahat ng benepisyong dala nila. Kapag naani na, ang mga gulay ay nagsisimulang masira halos kaagad. Hindi tulad ng mga matitibay na ugat gulay o mga pantry item na pangmatagalan, ang mga dahong ito ay nangangailangan ng malamig na temperatura para manatiling sariwa ang lasa, tekstura, at nutrisyon. Kung iiwan sa room temperature kahit ilang oras lang, magsisimula silang malanta. Ngunit mas mahalaga, nawawala rin ang mga mahahalagang compound tulad ng folate, vitamin K at lutein, mga sustansyang kritikal para sa mga senior na naglalayong protektahan ang kalusugan ng utak, paningin at tibay ng puso. Ang mas masahol pa, hindi lang ito tungkol sa pagkawala ng nutrisyon. Habang lumalambot ang mga dahon at nagkakaroon ng moisture, maging sa counter o sa hindi maayos na selyadong lalagyan, nagiging mainam ito para sa pagdami ng bakterya. Ang sirang gulay ay madalas nakakalinlang sa itsura. Ang ilang basa-basa o laylay na gilid ay maaaring mukhang hindi problema. Ngunit sa mga mamasa-masang bahaging iyon, maaaring dumami ang mga mapanganib na pathogen tulad ng E. coli at Listeria, na parehong naging sanhi ng malalang outbreaks dahil sa hindi tamang pag-iimbak ng gulay. At ang kapalit ng hindi tamang pag-refrigerate? Hindi lang ito isang basa-basang salad. Maaari itong maging bacterial infection na magdudulot ng pangmatagalang digestive distress, magpapalala ng joint inflammation, o mag-trigger ng dehydration at panghihina na mas delikado para sa isang tumatandang katawan. Ito ay isang ninakaw na pagkakataon na pakainin ang iyong utak ng folate, ang iyong mga buto ng calcium-absorbing vitamin K, at ang iyong puso ng antioxidant protection. Isang tahimik na pagkawala na walang nakakakita hanggang sa huli. Ngunit ang solusyon ay nasa maingat na pag-aalaga. Dapat itago ang mga gulay sa crisper drawer, balot ng paper towel para maabsorb ang sobrang moisture, at ilagay sa breathable bags o lalagyan. Ang layunin ay hindi lang para tumagal ang buhay nito, kundi para mapanatili ang lakas na taglay nito. Ang iyong refrigerator, ang iyong kalusugan, gawin mong makabuluhan.
Tulad ng ating nakita ngayon, hindi lahat ng pagkain ay dapat ilagay sa refrigerator. Ang ilan ay nawawalan ng nutrisyon. Ang iba ay nagiging breeding ground ng mapanganib na bakterya. At ang ilan ay maaaring maging lason pa. Para sa mga senior, ang maliliit na desisyong ito sa kusina ay higit pa sa mga ugali. Ito ay mga pagpili na direktang nakakaapekto sa iyong kalusugan, enerhiya, at kalidad ng buhay. Maaring mukhang maliit lang ang mag-imbak ng saging sa counter imbes na sa ref o ilipat ang mga sibuyas sa dry pantry shelf. Ngunit kapag tiningnan mo ang mas malaking larawan, ang mga simpleng pagbabagong ito ay makakatulong sa iyong protektahan ang digestive health, bawasan ang pamamaga, pangalagaan ang immune system, at maging mas epektibo pa ang iyong mga gamot. At hindi ba yan ang gusto nating lahat habang tayo'y tumatanda? Hindi lang mabuhay ng mas matagal, kundi mabuhay ng mas maayos. Ang isang bagay na aking natutunan, lalo na sa pagtanda, ay ang ating katawan ay nagsasalita ng tahimik. Ang mga kirot, pagkapagod, at masakit na tiyan, hindi ito random. Ito ay mga mensahe. At kadalasan, konektado ito sa ating kinakain at kung paano natin ito iniimbak. Ang refrigerator ay hindi kaaway, ngunit ang maling paggamit nito ay maaring unti-unting sumira sa iyong kalusugan. Ngayon, hindi ito tungkol sa takot, kundi sa kamalayan. Tungkol sa pagkuha ng kontrol sa maliliit ngunit mahahalagang bagay. Ang isang kusina na sumusuporta sa iyong kalusugan ay hindi nangangailangan ng mamahaling gadget o fancy diets. Nagsisimula ito sa pag-alam kung aling pagkain ang dapat ilagay sa malamig at kung alin ang hindi. Kaya narito ang aking payo mula sa isang senior sa kapwa senior. Isa, ayusin muli ang iyong ref at pantry sa linggong ito, hindi nang sabay-sabay, unti-unti lang araw-araw. Ikalawang, lagyan ng label at petsa ang iyong mga leftovers para sa kapanatagan ng loob. Tatlong, maglagay ng maikling listahan ng mga pagkain na hindi dapat ilagay sa ref sa pinto ng iyong refrigerator. Gawin itong visible, ang simpleng paalala ay malaking tulong. Apat. At higit sa lahat, ibahagi ang iyong natutunan sa isang kapitbahay, kaibigan, anak o apo. Dahil ang kaalamang ito ay hindi lang para sa iyo, ito ay isang maliit ngunit makabuluhang paraan ng pagmamahal na maaaring magdulot ng positibong epekto sa iba. Ang totoo, lahat tayo ay nagkamali na sa kusina.
Ako rin. Ngunit hindi pa huli ang lahat para baguhin ang isang ugali, matuto ng bago, o alagaan ang sarili ng mas mabuti. Dahil ang iyong katawan, oras, at kalusugan ay nararapat na protektahan. Salamat sa paglaan ng oras sa akin. Kung nakatulong ito sa iyo, ibahagi mo ito sa taong mahalaga sa iyo. Malay mo, ito ang eksaktong kailangan nilang marinig ngayon. Hanggang sa muli, alagaan mo ang iyong pagkain at aalagaan ka rin nito. Ang mga araling ito ay upang hikayatin kang mabuhay ng buo at totoo. Ngayon, nais kong marinig ang iyong saloobin. Maglaan ng sandali para mag-reflect at ibahagi ang isang bagay na iyong natutunan at balak isabuhay. Suportahan natin ang isa't isa sa paglalakbay na ito tungo sa pagtanggap ng mga katotohanang ito. Kung nagustuhan mo ang video na ito, mangyaring mag-iwan ng komentong 1. Kung hindi, maaari kang magkomento ng 0. Mahalaga sa amin ang iyong feedback. Huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe sa aming YouTube channel para sa mas maraming content na tulad nito. Salamat sa panunood at mabuhay ng ayon sa iyong sariling pamamaraan.